Sarap! May pagbabalik sa Kaybiang Tunnel. Hello po, Kaybiang Tunnel. Padaan po ako. So, ayun mga kapitbahay, welcome sa aking vlog. So, uh, welcome na naman sa ating channel. So, ayun. So, kung bago ka sa aking channel, saka lakwatsero ka rin na katulad ko, at saka mahilig ka sa mga nature lover, <laughs> don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Alright? So, pupunta tayo ngayon sa isang uh, tambayan na marirelax tayo, ano? So, solo ride tayo ngayon. Walang mayaya eh. Enjoy mga kapitbahay sa ride natin. Okay. Saka mga kapitbahay, kung gusto mo lang uh, mag-relax, mamasyal, or makalanghap ng uh, preskong hangin, so nire-recommend ko talaga na the best na puntahan yung south, no, dito sa Cavite area, mapatagaytay man o mapabatangas. So hindi mo na kailangan lumayo sa mga malalayong probinsya para makalanghap ng magagandang hangin, masasarap na hangin. Maganda talaga. Tsaka presko, tsaka one hundred percent uh, clear air, you know. So dito lang yan sa south, kung taga south ka, di ba? So kung taga Metro Manila ka naman, medyo malapit lang naman. So it takes one hour ride. So nandito ka na, mga ganon. So maraming option mga kapitbahay. Search ka lang sa Google. Maraming mga tourist spot, mga pasyalan dito sa south area na hindi pa natin masyadong napapasyalan. At saka alam mo naman kapag uh, nature lover ka, hindi ka magsasawa na pumunta sa mga ganong lugar, di ba? Kasi iba kasi talaga pakiramdam, no, kapag uh, kalikasan. <laughs> Di ba? Woo! Agree ba kayo doon? Alright. So magbablog tayo pag malapit na tayo doon, di ba? Alright. So kita-kita tayo doon mga kapitbahay. Woo! Sarap talaga ng hangin. Alright. Sana hindi maulan. Ah, sarap ng hangin. Sarap talaga ng daan pagkalikasan. Woo! Sarap.
Adiwaw! <laughs> Anong ginagawa mo? Ang pagbabalik sa Kaybiang Tunnel. Oh my God, ang sarap! Partida pa yan ha. Walang helmet ha. Woo! Sarap! Woo!
Hello, Kaybiang Tunnel. Kumusta po? Padaan lang po ako. Hello po, Kaybiang Tunnel. Padaan po ako. Woo! <laughs> Sarap talaga. Sarap! Yes. Hello po. Padaan lang po Kaybiang Tunnel. Let's go. Dami riders. Maulan, mabagyo, maaraw. Woo! Pero hindi talaga Kaybiang Tunnel ang destination ko eh. <laughs> Gusto ko lang talaga pumunta sa dagat. Ayun. Kaya let's go. Sarap talaga. Hindi mo, hindi mo ano, hindi ka magsasawa mabalik-balik dito sa Kaybiang Tunnel dahil sa ganda ng uh, panahon, simoy ng hangin, tsaka basta kakaiba ang feeling. <laughs> Woo! Kalsada pa lang eh. So ayun guys, sulit ang ride ano. Tingnan nyo naman oh. Sarap siguro dun banda sa dulo oh.
So ayun mga kapitbahay, no, kung gusto nyo lang mag-relax or pwede ata maligo doon. Ayun no, may naliligo. Dito lang daw pag ano, pagbaba mo ng Kaybiang Tunnel, diretso ka lang ng konti, dito na yon. So dito maraming tao nagsasabi kung, sir, maliligo ba kayo? Open space kasi to, parang public uh, space, pwedeng maligo. Ayan, may babaan doon. Doon babaan, no, entrance. Kung gusto mo maligo, para allowed, siguro ina-allow ng government nila. Ayun. So sarap lang tumambay dito, sarap sana maligo, kaso wala tayong kasama eh. <laughs> So ayun, pag pumunta kayo dito, madali lang, medyo makakadaan ka pa ng Kaybiang Tunnel, napakaganda, di ba? So tapos pagdating mo rito, napaka-relaxing ng area. Ayun, tapos ayun sa taas, kagubatan, may mga unggoy yata dyan. Alright. Ooh. Talagang maririnig mo yung hampas ng alon. So, medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapunta ng dagat, no? So ayun, nakakamiss kasi. Next time maliligo tayo pagpunta natin dito. Alright. So ayun mga kapitbahay, ganyan lang naman ang purpose natin sa ride eh. Picture, sightseeing, pahinga ng konti, tapos uwi na. Alright, let's go.